So, ito yung ating project na pinto guys. Kung mapapansin nyo, hindi pa siya ganun kakinis at kakintab. Ito ang ating bubulihin ngayong araw para mapaganda lalo yung itsura ng ating pintuan. At ito naman ang pagkaka-finish niya. And sobrang easy lang nito guys. Sobrang dali lang gawin. Basta panoorin niyo yung video hanggang sa uli. At syempre, wag na wag niyong kakalimutang mag-subscribe sa ating channel. O diba? Napakaganda na niya. What's up, Yutong? It's your boy Yek Yek. Ngayong araw na to is tuturuan ko kayo kung paano ba magbuli or kung paano ba magpakinis ng ating varnish. Ito yung easiest way na alam ko para mapakinis natin yung finish ng ating varnish. Kung gusto niyo mga ganitong video guys, paki-like ang ating video, subscribe ka na rin sa aking channel. At syempre kung sa Facebook mo napapanood to, paki-follow na rin ang ating channel at like mo na rin, then share mo sa mga kaibigan mo na gusto rin ng mga gantong mga bagay. So simulan natin. So ito yung ating project na pinto ngayon guys. Tingnan nyo maigi yung pagkaka-finish niya. Actually napatungan na ito ng sanding sealer, pero hindi pa ito nabubuli. Kaya kung mapapansin nyo, hindi pa siya ganun kakintab and hindi pa ganun kakinis, no? So kinuhanan ko yung iba't ibang side ng pinto para makita nyo yung pagkakaiba niya pagdating natin sa ating finishing. Okay? So ano ba yung mga bagay na kailangan natin para sa ating pagbubuli? Unang-una na dyan guys, ang ating cotton na basahan. So, kailangan natin ng cotton na basahan at bibilugin natin siya parang ganito. Pinalamanan ko lang din yan ng cotton na basahan sa loob kaya siya nabilog ng ganyan. And, and then, kailangan din natin dito ng lacquer claw para ito sa humid, para hindi mamuti yung gawa natin, no? Hindi siya magkaroon ng mga spot na puti. Usually kasi nangyayari yung kapag malamig ang panahon. At syempre, ang ating sanding sealer, lacquer sanding sealer. So, unang step na gagawin natin dyan guys, syempre, buksan na natin ang ating lata. At after natin mabuksan, syempre haluin natin ang ating sanding sealer para lahat ay mahalo. Especially kapag nagpa-powderize na yung ilalim niya. So, kailangan mamuti siya guys. Mamuti yung kulay ng ating sanding sealer. Sasalin ko lang to sa mas malaking lalagyan at hahaluan natin ng up to ten percent ng ating lacquer flow. So, Yan, hinahalo ko pa rin. And ito na ang ating lacquer flow. Lalagyan natin siya ng three to ten percent ng ating lacquer flow. Ito nga pala is para sa humid nga guys, katulad ng sinabi ko kanina, para hindi mamuti ang ating pagkaka-finish dun sa ating varnish, no? At pagkatapos nga ng lahat is kukuha na tayo ng ating basahan. Punasan muna natin yung surface ng ating bubulihin kasi medyo matagal na rin tong hindi nagagalaw, kaya punasan muna natin yung kanyang surface, no? Para malinis, walang alikabok. At sisimulan na nga natin itong bulihin guys. So isasawsaw nyo lang yung bilog nyong basahan at ididiin nyo lang ng bahagya doon sa surface ng inyong bubulihin. So sa pagkakataon na to guys, ang binubuli ko lang is yung bandang gitna kasi yun lang yung, uh, malambot na kahoy dito. Okay? Tapos, ang inyong pagbubuli dapat ayon sa haspi ng kahoy or kung saan nandun yung green ng kahoy, dapat paayon doon yung, uh, direction ng ating pagpunas, no? So, ganyan lang siya guys. Uh, sasawsaw nyo tapos i-apply nyo dun sa surface hanggang sa matapos nyo or makuha nyo yung texture, yung itsura, yung, um, pagkakakintab niya na gusto nyo. Okay. So, wag nyo tigilan kung hindi nyo pa gusto yung kintab, di ba? Hanggang sa maging parang glass finish na siya. Ganun kasi yung magiging itsura niya pagkatapos nating bulihin yung surface ng kahoy. So, lahat ng surface na bubulihin nyo guys, paulit-ulit nyo lang gagawin to. Ididiin nyo to sa haspi ng kahoy para sumiksik doon yung ating sanding sealer at para magkaroon siya ng makinis na finish at syempre para kumintab din siya at magkaroon siya ng glassy finish, no? So yan, uh, hindi ko na ganong pahabain tong video na to. Itutuloy na lang natin siguro dun sa final result kasi kapag uh, tinuloy-tuloy natin to, tatlong coating kasi yung ginawa ko dyan, kaya medyo hahaba yung video natin. So proceed na agad tayo doon sa ating final result ng ating pagbubuli dito sa ating pinto at doon makikita nyo talaga kung ano na yung naging itsura niya. Okay, so ito na siya guys.
Ito na yung ating finish at kung nakikita nyo, tumatama na yung liwanag. Meron na siyang parang coating na salamin, di ba? So, yan. Maganda na yung ating pintuan. Ganyan ang magiging itsura kapag inyong binuli ang inyong pintuan. So, para siyang may glass na finish, di ba? Ayan. So, yan. Iba't ibang side din ng pinto yung kinuhanan ko para mas ma-appreciate nyo, no? So, hanggang dito na lang guys.